Halos lahat ng mga mata sa buong mundo ay nakatutok sa conflict ng Israel at ng Iran. Pinag-uusapan ngayon sa buong mundo kung meron pa bang possibility na magkaayos ang dating magkaibigan na Iran at Israel. Ang mga balitang ating naririnig ngayon ay magkalaban ang Israel at Iran. Subalit, lingid sa kaalaman ng karamihan, dating magkaibigan ang Israel at ang Iran. Noong 1948, ang Iran ay pangalawa sa mga Muslim countries na nag-recognize sa Israel bilang estado. Nangunguna rito ay ang Turkey. May kudeta na nangyari noong 1953 at pagkatapos nito ay nalagay bilang Shah ng Iran si Muhammad Reza Pahlavi at ang leader na ito ay isang pro-Western. At dahil dito, gumanda ng gumanda ang relasyon ng Iran at ng Israel at ng United States of America. At katunayan, noong nagkaroon ng conflict ang Iran at ang Iraq, sinuportahan ng Israel ang Iran sa tulong na rin ng USSR noong 1990s ay napahina ang Iraq. Sa pagtakbo ng maraming taon, sa pagpapalit-palit ng mga leaders, tila nagbabago ang relasyon ng Iran at Israel. Hanggang sa noong 1990s, umasim ng husto ang relasyon ng dalawang bansang ito. Dito na nagsimula na gumagawa ng mga proxies ang Iran laban sa Israel. Marahil ay alam na ng karamihan at according na rin sa mga balita sa iba't ibang platform at iba't ibang sources na may mga militanteng grupo na kung saan sinusuportahan ito ng Iran upang labanan ang Israel, gaya ng militanteng grupo ng Gaza na Hamas at ang militanteng grupo ng Lebanon na Hezbollah at ng Yemen ay tinatawag na Houthis. Bagamat hindi personal na umatake ang Iran sa Israel sa mga nagdaang mga buwan, subalit parang inatake na rin ng Iran ang Israel sa pamamagitan ng mga proxies nito gaya ng Hamas, Hezbollah at ng Houthis. Subalit, nito lang buwan na ito, nagsagawa ng isang personal na attack ang Iran sa Israel. Marami ang nabahala sapagkat hindi lang Iran ang nagsagawa ng atake, kasama nitong umatake sa Israel ang Hezbollah, ang Iraq at Syria. Sa tulong naman ng mga allied countries ng Israel, gaya ng United States of America, France at UK, ay natulungan nito na ma-intercept ang 99% na mga drones at missiles ng Iran papuntang Israel. Maging ang bansang Jordan, United Arab Emirates at Saudi Arabia ay napabalita na tumulong na i-intercept ang mga missiles at drones ng Iran. Bagay na hindi ikinatuwa ng leader ng Iran at nagbabala pa ang Iran laban sa Jordan at mga bansang Muslim na sumuporta sa Israel. Ang istorya ng Jewish people at ng Iran, kahit sa Biblia, ito ay nakatala sa maraming mga aklat. Ang mga libro na nakapaloob sa Biblia gaya ng Isaiah, Daniel, Ezra, Nehemiah, Chronicles at Esther ay nabanggit ang istorya ng mga Jewish people at Iran o ang Persia. Kahit na ang Book of Ezra, kung iyong babasahin ang chapter 6 nito, ay nakatala na pinababalik na ng King of Persia ang mga Hudyo sa Jerusalem at binigyan sila ng karapatan na i-rebuild ang kanilang templo. Sa mga panahong ito, ang hari ng Persia ay si King Cyrus the Great. Pinahintulutan ng Persia na makabalik ang mga Hudyo sa Jerusalem at ito ay nangyari sa mga 6th century BC. May talata rin na maliwanag na nakasulat sa Ikalawang Kronikas, chapter 36 verse 23, na kung saan ang hari ng Persya na si Ciro o Cyrus, pinahintulutan nito na magpagawa o magpatayo ng bahay ng Diyos sa Jerusalem na nasa Huda. Maliwanag ito sa maraming mga ebidensya na nakasulat sa Biblia na kahit na noong unang panahon pa ay meron ng relasyon ang Israel at ang Iran. Ano namang aral ang ating makukuha rito? Ang aral na ating makukuha rito, habang narito tayo sa mundong ibabaw, lagi tayong makakakita ng pagbabago. Maaaring magbago maging ang iyong jowa o ang iyong pinakamamahal o mga kaibigan. Kahit paman ang inyong lugar ay isang maliwanag na ebidensya na talagang merong pagbabago. Isa lang ang hindi nagbabago at ito ay ang Panginoong Diyos. Noong April 1, 2024, inatake ang konsulada ng Iran na nakabase sa Syria. Walang ibang pinagbintangan ang Iran dito kundi ang Israel, na siya namang bagay na itinanggi ng Israel. Hanggang sa nangako ang Iran na sila ay gaganti sa Israel. Nakarinig naman ng Israel dito at naghanda sila. At nang dumating na ang araw na itinakda ng Iran upang salakayin ang Israel, nagimbal ang buong mundo at maging ang Iran ay hindi inakala ang resulta ng pag-ataking ito, sapagkat 99% sa kanilang missiles at drone ay nasangga ng Israel kasama ang mga allied countries nito. Isa pa sa nagpagulat sa Iran ay merong Muslim country na tumulong sa Israel. Ito ay ang Jordan, ang Saudi Arabia at ang Qatar. Pinag-uusapan ngayon kung meron pa bang possibility na huminto ang tensyon sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ayon sa balita ng First Post, Isa sa mga epektibong paraan upang mahinto ang conflict sa pagitan ng Israel at ng Iran ay ang paghihinto ng pag-atake ng Israel sa Gaza. Subalit, ang bagay na ito ay imposibleng mangyari sapagkat umaabot na sa 6 na buwan ang bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. At kaliwa't kanan na ang panawagan ng iba't ibang bansa kay Benjamin Netanyahu na ihinto na ang kanilang pag-atake sa Gaza, subalit wala pa ring nangyayari. Nanawagan na ang mga allied countries ni Benjamin Netanyahu, gaya ng United States of America at maging ang mga bansang silangan ay nanawagan na rito. Subalit, wala pa ring nangyayari. Kahit paman marami ng mga Israelita ang galit kay Benjamin Netanyahu. Nais kasi ni Benjamin Netanyahu na makumpleto ang kanilang pag-atake sa Gaza at ang pinakahuling stronghold ng Hamas na tinatawag na Rafah ay kinakailangang atakihin ni Benjamin Netanyahu upang makamit ang kanilang tinatawag na absolute victory over Hamas. Kaya ayon sa mga eksperto, kung iaasa sa ceasefire sa Gaza ang paghihinto ng conflict ng Israel at ng Iran, ito ay malabo.